Welcome to this channel. Our presentation is about the short life of a forgotten saint, Philomena. Ang kanyang puntod ay aksidenteng natagpuan. And with the grace of God, siya mismo ang nagkwento ng kanyang buhay sa tatlong hindi magkakakilalang tao na nanirahan sa magkakaibang lugar, sa magkakaibang kapanahunan at pareho ang lahat ng naging pagsasalaysay. Ang pinakakilalang account ay mula sa isang Third Order Dominican na si Venerable Mother Luisa de Gesu. Noong May twenty-four, eighteen oh two, isinagawa ang paglilinis sa pinakaluma sa lahat ng mga katakomb sa Roma. Ito ay ang Saint Priscilla, na may petsang halos mula pa noong panahon ng mga apostol. Ang catacomb ay underground cemetery na maraming tunnels. Ang isa sa mga Catholic archaeologists, habang naghuhukay sa isa sa mga sinaunang lagusan, aksidenteng natagpuan niya ang isang istanteng libingan na hindi pa nabubuksan. Karamihan sa mga libingan sa sementeryo na ito ay nabuksan at inalis na para sa pag-iingat at preservation ng mga relics. Ang libingan ay malinaw na ito ay mula sa isang martir na may magaspang na mga inskripsyon, kabilang na ang mga palaso, isang sibat, isang angkla, isang liryo o apoy, at mga salitang Lumena Pax Te Fi. Ang tatlong terakota na adobe ay naglalaman ng mga inskripsyon na tila napaghalo-halo na ang mga salita. Maaaring dahil sa mabilis na paggawa ng mga libingan, dahil sa kadiliman, o kaya ang manggagawa ay hindi marunong bumasa kung paano pagsusunurin ang mga salita. Ang unang adobe ay dapat nasa pangatlo, kung saan ang nakasulat ay mababasa, Pax Tecum Philomena, na ang kahulugan ay kapayapaan sa iyo Philomena. Noong May twenty-five, eighteen oh two, inalis ang mga tiles at binuksan ang libingan. Naglalaman ito ng ilang maliliit na buto, hindi naputol, at isang baling bungo na nagpapatunay na ito ay libingan ng isang martir. Nandoon din sa libingan ang maliit na botelya na naglalaman ng substance na sinuri at napatunayang tuyong dugo. Ang mga doktor at siruhano ay nagtipon upang magbigay ng kanilang opinyon at sinabi na ang mga labi ay yaong sa isang batang babae na hindi lalampas sa labing apat na taong gulang. Sinabi ng mga arkeologo na mula sa iba't ibang indikasyon na ang libingan ay may petsang hindi lalampas sa one hundred sixty A D at maaaring mas maaga pa. Ang mga labi ay mula sa isang batang martir na nakatanggap ng pananampalataya mula sa mga taong naturuan o nakakilala sa mga apostol.
Ilang taon pagkatapos matuklasan ang mga labi ni Philomena, inihayag niya ang kanyang kwento sa tatlong magkakaibang tao, may pari, may madre, at isang manggagawa. Ang tatlong taong ito ay hindi pa nagkita at nanirahan sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Nagulat sila ng buhay ni Philomena na halos magkakapareho ang kwento. Ang pinakakilalang account ay ibinigay kay Venerable Mother Maria Luisa de Gesu, isang Dominican tertiary. Noong August three, eighteen thirty-three, nananalangin si Mother Luisa sa harap ng isang estatwa ni Saint Philomena matapos ang communion. Nakaramdam siya ng matinding pagnanais na malaman ang mga detalye ng buhay at pagkamartir nito. Nalaman niya na ang relics nito ay dinala sa Italy noong August ten nang matuklasan ito. Isinarado niya ang mga mata habang nagdarasal at nakarinig siya ng tinig mula sa estatwa ni Saint Philomena. Idinetalye ng Batang Santo kung sino siya at ang kanyang buhay. Saint Philomena's Story in Her Own Words. My dear sister, August ten, ang araw ng aking pamamahinga, ng aking tagumpay at ng aking kapanganakan sa langit. Sa kagustuhan at utos ng aking heavenly spouse, itinalaga niya na August ten na maging araw ng pagdadala sa akin sa Mugnano, Italy. Na gayon din ang araw ng aking pagdating sa langit. Taliwas ito sa kagustuhan ng paring nagdala sa akin na sana ay maging August five. Ako ay anak ng hari ng isang maliit na estado ng Gresya, at ang aking ina rin ay may dugong maharlika. Dahil wala silang anak, ang aking mga magulang ay patuloy na nag-aalay ng mga sakripisyo at panalangin sa mga Diyos-Diyosan upang magkaroon ng anak. May isang Roman Christian doctor na nagngangalang Publius ang naawa sa pagkabulag ng aking mga magulang. Sa inspirasyon ng banal na espiritu ay sinabi niya sa kanila ang tungkol sa ating pananampalataya. Ipinangako sa kanila ang ganito, na kung gusto ninyong magkaroon ng anak, magpabinyag at yakapin ang relihiyon ni Hesukristo. Naliwanagan ang aking mga magulang, sila ay tinuruan at nabautismuhan kasama ng ilan sa kanilang mga piling tauhan. Pagkalipas ng isang taon sa eksaktong ikasampu ng Enero, isinilang ako at tinawag na Lumina. Dahil ipinaglihi at isinilang ako sa liwanag ng pananampalataya, kung saan tunay na natanggap ng aking mga magulang. At pagkatapos ay tinawag akong Philomena, anak ng liwanag, ang liwanag na iyon ni Kristo na nananahan sa aking kaluluwa sa pamamagitan ng biyayang natanggap sa binyag. At dahil sa aking kapanganakan maraming pamilya sa kaharian ang naging Kristiyano.
Lumaki ako sa pagtuturo ng Ebanghelyo na nakalimbag ng mas malalim sa aking puso. Noong ako ay limang taong gulang, natanggap ko sa unang pagkakataon si Hesukristo sa banal na Eukaristya. At sa araw na iyon ay itinanim sa aking puso ang pagnanais na makiisa magpakailanman sa aking manunubos. At noong ako ay labing isang taong gulang, inialay ko ang aking sarili sa Kanya sa pamamagitan ng isang panata. Dumating ang ikalabintatlong taon ng aking buhay. Ang kapayapaan ni Kristo ay patuloy na naghahari sa aming bayan nang biglang guluhin at digmain ng mapagmataas at makapangyarihang emperor na si Diocletian. Maliit lamang ang aming kaharian at hindi kayang makidigma sa malaking puwersa. Napagpasiyahan ng aking ama na pumunta sa Roma upang makipag-usap kasama ang aking ina. Hindi nila ako maiwan kung kaya't isinama nila ako sa kanilang paglalakbay. Sa harapan ni Emperor Diocletian, nakiusap ang aking ama na tigilan na ang pakikidigma sa amin dahil hindi ito makatarungan at wala namang buting idudulot. Habang nagsusumamo ang aking ama, si Emperor Diocletian ay hindi inaalis ang tingin sa akin. Biglang pinatigil ang aking ama sa pagsasalita at sinabing huwag mo nang pahirapan ang iyong sarili. Matitigil na ang digmaan at bibigyan kita ng proteksyon at magkakaroon pa ng malaking puwersang militar sa isang kondisyon. Ibigay mo sa akin ang iyong anak na si Philomena upang maging asawa ko. Tinanggap ng aking mga magulang ang alok ng emperor. Hinangad nila akong kumbinsihin para sa magandang kapalaran na mapapasa akin na maging empress ng mga Romano. Ngunit tinanggihan ko ang alok ng walang pag-aalinlangan. Sinabi kong ako ay esposa na ni Kristo. Dahil ako ay nagbigay na ng pangako ng aking pagkabirhen noong ako ay labing isang taong gulang. Sinubukan ng aking ama na hikayatin pa ako at ginamit niya ang lahat ng kanyang otoridad upang tanggapin ko ang alok. Ngunit binigyan ako ng aking Panginoon ng lakas ng loob upang maging matatag sa aking pagpapasya. Ang aking mga magulang ay lumuhod at nagmakaawa upang ako ay sumang-ayon sa kanilang kagustuhan. Sinabi nilang maawa ko sa kanila at sa bayan. Ang Diyos ang aking ama at ang langit ang aking ina, ang aking nasabi.
Sa kaguluhang iyon, tinawag ako ng emperor at pinalapit sa kanya. Noong una ay naging magiliw siya sa akin dahil gusto niya akong pumayag sa kanyang kagustuhan. Marami siyang ipinangako at mga paghihikayat. Pero wala siyang nakuha sa akin. Nang makita niyang matatag ako sa aking pagtanggi, nagsimula na siyang magalit na mistulang dyablo. Sinabi niyang kung hindi ko siya tatanggapin, tuluyan na siyang magiging malupit sa akin. Sinabi kong hindi ako natatakot sa kanyang pagbabanta. Iniutos ng emperor na ikulong ako sa isang piitan, sa ilalim ng armory ng Imperial Palace. Ako ay nakakadena sa isang paa at pinapakain isang beses sa isang araw ng tinapay at tubig lamang. Ang emperor ay dumarating araw-araw upang dagdagan ang pang-aapi at pag-aalipusta sa akin. Ngunit inalagaan ako ng aking esposo, ang Panginoon. Hindi ako tumigil ng pagdarasal kay Jesus at sa kanyang mahal na ina. Sa ikatatlumput anim na araw, nagpakita sa akin ang kabanal-banalang Inang Birhen. Napapaligiran siya ng liwanag na tila isang paraiso, kasama ang kanyang munting anak sa kanyang mga bisig. At sinabi niya sa akin ang ganito, "Anak, mananatili ka pa ng tatlong araw sa piitan na ito. At pagkatapos sa ikaapat na pung araw ng iyong pagkabilanggo ay aalis ka sa lugar na ito ng kalungkutan." Sa mga salitang ito ako ay napuno ng kagalakan. Ngunit pagkatapos nito ang sabi ng mahal na Inang Birhen, malalantad ka sa mas higit na paghihirap. Sa kabila noon, pinalakas niya ang aking kalooban. Tunay kitang minamahal dahil taglay mo ang aking pangalan at ang pangalan ng aking anak. Tinawag kang Lumina at ang aking anak ay tinatawag na liwanag, araw at bituin. At ako ay tinatawag na liwayway, bituin at buwan. Ako ang magiging katulong mo. Ngayon ang oras ng kahinaan ng tao na magpapakumbaba sa iyo. Ngunit darating ang biyaya ng tulong sa iyo. At magkakaroon ka sa tabi ng tagabantay, ang proteksyon ng Arkanghel na si San Gabriel, na ang pangalan ay nangangahulugang ang lakas ng Diyos. Ang arkanghel na ito ang aking tagapagtanggol sa lupa, at ipapadala ko siya upang tulungan ka bilang aking anak, minamahal na anak. Tutulungan ka ng anghel na ito at lalabas kang matagumpay. Nang dumating ang apat na pung araw, pinalabas ako ni Emperor Diocletian mula sa bilangguan at iginapos ng hubad sa isang haligi sa harapan ng maraming sundalo at iba pang mga opisyal ng kanyang palasyo, at pinahagupit niya ako. Kanyang sinabi ang ganito, dahil nagmatigas ka, at tinanggihan ang isang emperor na tulad ko, para sa isang makasalanan, karapat-dapat kang hatulan ng kamatayan.
Dahil sa paghagupit ng mga sundalo, ang aking katawan ay natatakpan ng mga sugat at dugo, at halos wala na akong buhay. Inutusan niya akong dalhin pabalik sa bilangguan upang doon mamatay. Doon ako naghintay ng aking kamatayan nang magpakita ang dalawang anghel. May ipinahid sila sa mga sugat ko at ako ay gumaling. Kinabukasan, namangha ang emperor nang marinig ang balita na nakita ako sa aking kulungan na buong-buo ang aking kagandahan at kalusugan. Muli akong sinuyo, subalit nanatili akong matatag sa aking pagtanggi. Mistula siyang dyablo na nanggagalaiti sa galit at iniutos na itapon ako sa Tiber River at lagyan ng kadena ang aking liig. Ipinakita ni Jesus ang kanyang kapangyarihan sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. Nagpadala siya ng dalawang pinakamagagandang anghel at biglang pinutol ang tali sa aking liig. Ang kadena ay nahulog sa kailaliman ng Tiber River. Napahawak ako sa kanilang mga pakpak at ibinalik nila ako sa kapatagan. Nang makita ng mga tao ang mga pangyayari, mabilis na kumalat ang balita. Marami ang nagbalik loob sa pananampalataya kay Kristo. Sinabi ng emperor na ito ay dulot lamang ng mahika. Sa silakbo ng galit, iniutos niya na iparada ako sa buong Roma at barilin ng mga palaso. Nawalan ako ng malay nang tumusok ang mga palaso sa aking katawan. Muli akong ipinatapon sa kulungan. Kinaumagahan, umaasang masusumpungan akong patay, natigilan ang emperor nang makita akong malarosas at maayos, umaawit ng mga salmo ng papuri sa Diyos. Noong kinagabihan binigyan ako ng napakahimbing na tulog. Ang aking katawan ay muling pinahiran ng isang anghel ng isang mabangong pamahid, kaya't ako'y muling gumaling at mas gumanda pa kaysa dati. Mas tumindi ang galit ng emperor, kaya't inutusan niya akong hubarang muli at paputukan ng mga palaso hanggang sa ako ay mamatay. Ngunit sa kalooban ng Panginoon, ang mga palaso ay hindi gumalaw. Sinabihan akong isang mangkukulam. Sa pag-asa na ang pangkukulam ay hindi magagamit laban sa apoy, iniutos ng emperor na ang mga palaso ay dapat painitin ng matindi sa isang pugon. Nang muli akong paulanan ng mga palaso, ang mga ito ay bumwelta na sa mga namamana sa akin. At anim sa kanila ang mabilis na namatay.
Nang makita ang bagong himalang ito, mas dumami pa ang nagbagong loob at bumaling sa Kristiyanong pananampalataya. Dahil sa takot na mas malubha pa ang kahihinatnan ng mga pangyayari, iniutos ng emperor na ako ay pugutan na ng ulo. Ang aking kaluluwa ay maluwalhati at matagumpay na umakyat sa kalangitan. Tinanggap ko sa Panginoon ang korona ng aking pagkabirhen na naging kapalit ng aking buhay. Ito ay nangyari noong ikasampu ng Agosto, Biyernes noon, at alas tres y medya ng hapon. At nasabi ko na sa inyo na ito na rin ang araw na itinakda ng Panginoon na madala ako sa Mugnano, Italy. Saint Philomena is a virgin, a martyr, and a wonder worker. Her feast day is August eleventh. Whatever you ask from her, she will obtain for you, Pope Gregory the sixteenth, on Saint Philomena. God will never refuse her anything she asks for us. Saint John Vianney on Saint Philomena. My purity which I have vowed to God comes before everything. My kingdom is heaven. Saint Philomena. Saint Philomena, powerful with God, pray for us. Saint Philomena is the patron saint of infants, babies, youth, those trying to conceive, prisoners, virgins, and forgotten causes. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.